Babe, kinokontak ko na yung driver natin, ha?
Balot!
Mag-antay lang tayo ng Ah!
Balot! Ay, sir, pasensya na po, sir. Hindi ko kayo napansin, sir. Nagtitinda kasi ako ng balot, sir, eh. Baka po gusto niyo yung balot, sir.
Bulag ka? Bulag ka ba? Pwede ba kita tanungin, nakapag-aral ka ba?
Ay, sorry, sir. Grade 1 lang po kasi, sir, ang ginagawa.
Ah, kaya pala ganyan yung trabaho mo.
Wala. Yung nanay ko, tatay ko po kasi.
May anak po ba kayo?
Oo, meron po, sir.
Paano nyo sila binubuhay kung ganyan lang yung trabaho nyo?
Eh, ano lang, sir. Kanin tsaka toyo lang po.
Yan kasi yung hirap sa inyo. Kayo kayong mga mahihirap, lalo kayo laging nagiging mahirap kasi hindi naman kayo nagsisikap eh. Tignan mo, bangbabalot ka lang. Yan lang yung trabaho mo simula umaga hanggang gabi.
Sorry na, sir.
Yan lang yung ginagawa mo.
Babe, seriously?
Oo, sir. Nagtsatsaga lang, sir.
Babe, pasensya ka na kasi...
Mag-aaksaya ka ng oras sa tao na yan?
Babe,
Pasensya na, ma'am.
Tinitinda mo? Balot?
Balot, ma'am. Opo, ma'am. Mainit-init pa to, ma'am. Kakaluto lang po. Kaso wala pa po ako nabibenta, ma'am, eh.
Sorry pero hindi kami kumakain yan eh.
Ay, ma'am, masarap po to, ma'am. Kung matitikman niyo, ma'am, ngayon.
titikman!
Ano naman?
Opo.
<laughs> Narinig mo ba sarili mo? Titikman namin yan? Alam mo, hindi na worth it ng time namin yung makipag-usap sa katulad mo eh. Babe, alam mo, andun na yata yung driver ko. Halika na.
Pasensya na, sir. Grabe naman yun. Hindi ko makain ng balot. Mainit pa nga to, eh. Grabe naman mga tsayin sa akin. Sana makabenta na ako.
Ba't ang kalat na naman dito? Marimar! Marimar! Lumapit ka nga dito!
Ah, sir, ano po yung kailangan ninyo? May kailangan po ba kayo?
Ano sa tingin mo? Anong mali sa lamesa?
Wala pong mali sa lamesa, sir.
Ano to?
Plato po.
Kanina pa yun nandyan. Di ba sinabi ko sa ilinisin mo na to?
Ay, naku sir, sorry, sorry sir, ha? Oh, ito na sir, lilinisin ko na po.
Alam mo ikaw...
Pasensya po, sir, ha? Eh, marami po kasi akong ginagawang mga labahin doon, sir, eh.
Ah, labahin!
Saka, opo.
Ah, kaya pala yung favorite ko na long sleeve, kanina pa nakatambak sa kwarto ko. Alam mo ba dapat yun yung isusuot ko ngayon? Ha?
Ay, naku sir, pasensya na po, sir, ha? Hindi niyo po kasi nilagay sa labahan, eh.
Hindi! Kaka-cellphone mo yan. Lagi kita nahuhuli kung dyan sa sala, sa kwarto ng kapatid ko. Lagi ka puro cellphone.
Tapos sa
Hindi na nga kita sinusumbong kay mami eh.
Ah, ganun ba, sir? Eh, baka naman may importante lang po akong ginagawa sa cellphone, sir. Kaya po ako nagsiselfone. Kasi nagsiselfone po ako pag break time ko po, eh.
Cellphone? Ah, pag break time. Kaya pala nakikita kita kung sino-sinong iba't ibang lalaki ka video call mo, no?
Naku, sir. Ito naman si sir. Huwag mo sabihin naiingit ka, sir. Eh, di mag-video call ka din ng lalaki.
Alam mo, wag mo akong pilosopohin, ha. Napipikon na ako sa'yo.
<laughs> Sorry, sir.
O ano ngayon sasabihin mo bakit yung favorite ko na long sleeve sa kwarto, hindi mo pa rin nilalaban hanggang ngayon? Di ba inutos ko yan sa'yo 2 days ago?
Ay, naku. Ay, naku, sir. Sorry, sir, ha. Eh, nakaligtaan ko kasi, sir. Eh, pero hayaan niyo, sir. Ah, paplantsahin ko, tapos lalaban ko muna. Ayos na po ba tayo doon?
Marimar, alam mo, sumasakit yung ulo ko sa'yo.
Ay, may Vicks po kayo, sir. Gusto niyo po ba? Bigyan ko po kayo?
Napipikon na ako sa'yo, Marimar, sa totoo lang. Huwag mo ako sagutin ng ganyan.
Ay, hindi na sasagot, sir. So, paano, sir? Alis na ba ako?
Hindi, di ka aalis.
Ah, dito lang tayo. Matagal matapos to short film na to.
Pinoy balot! Balot po kayo dyan. Ay, ma'am, gidigdig po.
Kuya!
Balot, ma'am.
Ay, naku, kanina pa ako naghihintay sa'yo.
Ay, ay, pasensya na, ma'am. Na, ano ako eh.
Dating gawi, 3 piraso po.
Ay, gano'n. Sige, sige po, sige po. Wait lang, ma'am, ah. Ito po.
Ito po yung bayad, kuya.
Ay, okay na to, ma'am.
Okay na po yun.
Ay, maraming salamat, ma'am.
Keep the change na po.
Salamat po. Ganda niyo, ma'am, ah.
You're welcome, kuya. Naku, salamat, kuya, ha.
<laughs> Thank you, thank you po.
Saglit lang, may tumatawag sa akin.
Ah, sige po, sir.
Hello? Hello? Oh. Oh, sige. Inaantay ko na lang yung driver namin. Oh, sige, sige. Okay. On the way na rin ako. Oo. Sige. Bye-bye.
Yes, ma'am.
Inaantay ko na lang yung driver namin. Tsaka, malapit na rin siya dumating. Oh.
Ay,
Ikaw na naman?
ay, sorry, sir. Kailangan ko po mapakain yung anak ko po eh. Ay,
Nagpapalit ka ba? Naliligo ka pa ba?
hindi, sir. Wala ko kasi kaming... Hindi na ako makapaglabas, sir eh.
Ikaw, ba't bumili ka dyan? Kakainin mo yan?
Bakit? Hindi ba pwede? Tsaka, sobra naman yung ginawa mo sa tao. Nilait mo, eh, nagtatrabaho lang yan. Naghahanap buhay para sa pamilya.
Nagtatrabaho? Trabaho ba yan?
Ano ba trabaho sa'yo?
Ang trabaho sa akin is meron kang sarili mong kumpanya, director, CEO, katulad ni Mami, di ba? Kaya ganyan yung trabaho niya kasi hindi naman siya nakapag-aral.
Renz, tama na. Hindi yan yung basihan. Eh, ikaw, anong trabaho mo? Ang umasa sa amin?
Anong umasa? Ipinag-aaral ako ni Mami kasi kaya ako nag-aaral ngayon para hindi maging katulad niyan, hindi maging ganyan yung future ko.
Wala po.
Tumahimik ka na nga. Pwede ba, Renz?
Mahirap lang rin po kasi yung magulang ko eh. Kaya po hindi po ako napag-aral na maayos. Kaya ganito po. Magbabalot lang po ako.
Alam mo, nag-aaksaya lang ako ng panahon sa inyo. Mabuti pa, andyan na yung driver at aalis na ako.
Eh?
Ah, kuya, sorry po ulit sa ginawa ng kapatid ko, ha.
Yes, ma'am. Ah, wala yun, ma'am. Okay lang po. Naintindihan ko naman po eh, si sir eh.
Ah, ganito na lang, para makabawi po ako sa inyo sa atraso ng kapatid ko.
Sige.
Pasok muna kayo sa amin.
Ay, hindi. Hindi na po, ma'am.
Papakainin ko po kayo.
Nakakaya naman ho.
Ako po, huwag kayong mahiya. Sige na, tara na. Welcome po po.
Talaga, ma'am?
Sige po.
Sige po. Sige po, nagugutom na rin. <laughs> Salamat po.
Pa naman to si sir. Ang dami-daming pagkain kanina, inubos na kaagad. Ano, anong kakainin ko ngayon? Flower base?
Kuya, dito ka po, huwag kang mahiya.
Ay.
Ay, naku, ma'am.
Salamat, ma'am. Thank you po.
Ma'am, buti na lang talaga andito ka na. Kasi may susumbong ako sa'yo.
Bakit?
Eh, yung kapatid mo, ma'am. Eh, napaka ano. Tingnan mo, ma'am, oh, wala nang naiwang pagkain para sa'yo. Eh, ang dami-dami nang niluto ko kanina.
Nako, yan si Renz, sumusobra na yan. Pati nga si Kuya King, pinagtripan.
Oo.
Nga pala, si Kuya King, yung magbabalot na suki ko.
Ay, magandang gabi ho.
Ay, Kuya King. Kumusta po si Ate Queen?
Ayos naman ho. Nandun sa bahay.
Ah, sabi ko na, ayos na.
Oh.
<laughs>
Ay,
Ano bang
Ay,
Mayor, magandang...
ingay yan?
si Mayor pala. Ma'am, magandang gabi ho.
Anong ingay yan?
Eh, ma'am, ayun na nga. Sinusumbong ko lang po kay madam si ano, yung bunso po ninyo, Sir Renz.
Sino ba?
Renz?
Eh kasi Mami, ito si Renz. Pinag-iinitan to si Marimar. Sobra-sobra na yung ginagawa sa kanya, pati itong magbabalot.
Ay, Mayor, magandang gabi ho.
Oh, bakit? Anong nangyari?
Eh, nagkabanggaan daw. Tapos kung ano nang sinasabi dito sa magbabalot, para makabawi ako, pinapunta ko na lang dito para pakainin.
Ay, naku, Mayor, hindi na ako magtataka doon sa anak mo. Eh, alam naman natin, kaya sama-sama ng ugali ng anak mo. Pasensya na po, Mayor, ha?
Hindi na talaga nagbago yung kapatid mo. Sobrang dami ko ng problema. Stress na stress na kaya ako. Dadagdag pa ng ganyan. Saan ba siya?
Ayun, umalis na naman. Doon sa barkada siguro niya pupunta.
Diyos ko po.
Ay, naku, ma'am. Sandali lang po, asikasuhin ko lang po yung mga pagkain ninyo. Gugutom na yan si Sir, oh.
Oh, sige, sige.
Thank you, Marimar.
Welcome.
Salamat po.
Iho, ano bang pinagkakaabalahan mo?
Ah, ito po ma'am, nagtitinda po ako ng balot araw-araw para po pangkain sa namin ng aking anak.
Oh, may pamilya ka na.
Opo, ma'am.
Marunong ka bang mag-drive?
Opo, ma'am.
Ah, gusto mong pumasok dito sa akin, gagawin kitang driver para makabuelo naman ako sa'yo.
Ah, talaga po, ma'am? Ay, maraming salamat po, ma'am.
Oo, sige.
Ay, naku, maganda nga yan, ma'am, kasi wala po kayong driver.
Wala nga, kasi si kuya pati medyo may edad na, kaya gusto ko na rin
Ah,
Kaya, ma'am, opo, naghanap po kayo ng ibang
palitan.
salamat, ma'am. Maraming salamat po sa pag-offer sa akin, ma'am, ng trabaho.
driver.
Sige, pwede ka nang mag-start bukas.
Talaga, ma'am?
Sige.
Sige po. Nak, matutuwa yung asawa ko.
Ay, naku, ma'am, may tumatawag po sa inyo. Ito at si Vice Mayor ata to, ma'am.
I-cancel mo, meeting.
Sagutin niyo na po, ma'am. Sige na po.
Hindi na, hayaan mo. Ikaw na sumagot, cancel mo yung meeting ko, kausap ko si kuya. Dali. Si Lorenzo pati gusto ko makausap.
Ah, sige, ma'am. Sige, ma'am. Ah, hello, Vice Mayor. Ah, cancel daw po muna yung meeting niyo.
Maraming salamat po, ma'am.
Okay po.
Oh!
Ay, kayo pala yun, sir.
Anong ginagawa mo dito?
Magandang umaga po. Ay,
Di ba ikaw yung mambabalot?
opo, sir.
Bakit suot mo yung damit ni Marimar?
Ah, hindi, sir. Magkamukha lang.
Magnanakaw ka, no?
Hindi, sir. Hindi po.
Magnanakaw ka. Paano ka nakapasok dito?
Hindi, sir.
Ha?
Mali po yung inaakala niyo, sir.
Anong mali? Eh, nandito ka nga sa pamamahay namin eh. Alam mo, tatawag ako ng pulis.
Ah, ay, sir, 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 saglit po.
Renz, may kinagkatagpo tayo.
Ma? Ma?
Bukod sa hindi ka umuwi ng bahay, puro sakit ng ulo iniaakyat mo dito. Ano yung mga nababalitaan ko mga pinagagagawa mo?
Renz, tumanda ka na ng ganyan. Wala ka ng pagbabago.
Ah, ma, kasi kilala niyo ba tong taong to? Kasi nakita ko to sa labas nung nakaraang araw, nagbebenta ng balot yan, tapos ngayon nandito na siya sa pamamahay natin. Tapos suot niya pa yung damit ni Marimar, kaya iniisip ko baka mamaya ninakawan niya na tayo, yung wallet mo, yung mga mahalaga nating gamit dito sa bahay. Tignan mo naman yung itsura niyan, ma, oh.
Bakit ka nagdi-discriminate ng tao kung anong itsura?
Hindi naman ho, sir.
Renz, maliliit pa kayo, yan na itinuro ko sa'yo, di ba? Kung kinakailangang makatulong kayo sa kapwa nyo, gawin nyo. Hindi yung mismo pa kayo ang manglalait ng tao. Nakarating lahat sa akin ng sumbong, Renz. Lahat ng ginagawa mo. Si Kuya, kinuha kong driver.
Ano?
Kasi nakarating sa akin ng sumbong ng ate mo kung ano-anong pinagagawa mo sa kanya. Bumawi lang ako sa tao. Punong-puno na ako sa'yo, Renz, ha? Eto na yung huling desisyon ko. Para matuto ka sa buhay mo. Lahat ng gusto mong kuhanin, paghihirapan mo. Magtrabaho ka. Kukunin ko yung kotse mo, pati allowance mo. Pati yung kondong binigay ko sa'yo, babawiin ko muna.
Ma, please.
Magtrabaho ka!
Ma.
Magtrabaho ka, Renz! Gusto mo magtinda ka ng balot para mabuhay ka.
Ma, wag. Ma, please. Ma, huwag mong gawin sa akin to, ma.
Okay na yan, Renz. Para magtanda ka.
Please. Ma.
King, tara na.
Sige po, ma'am.
Ma, please don't do this to me, ma.
No!
Ma!
I told you!
Ah!